Hello mga kaibigan! Magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone! Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, ang ating pong pag-usapan ay napakahalaga, napaka-importante po. Ito po ay tungkol sa pag-asenso. Alam naman natin kaibigan, no, lahat po tayo ay gustong umasenso ang buhay para naman mabigyan natin ng magandang kinabukasan yung ating sarili, lalo na po yung ating mga family, yung ating pamilya, dear friends. At alam rin natin kaibigan na hindi po madali. Yung iba sa ating ginagawa na ang lahat, kumakayod, talagang nagsisipag sila, pero parang hindi pa rin umasenso ang buhay. Bakit ba mga kaibigan? Kasi po may mga iilan, no, na bagay na nagiging dahilan kaibigan kung bakit hindi talaga umasenso ang buhay natin. Pero bago natin ito pag-usapan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman kaibigan, mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And kaibigan, no, please don't skip the ads. Malaking tulong ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, pag-usapan po natin, no, mayroon akong inihanda kaibigan, apat na bagay po na nagiging dahilan kung bakit <laughs> parang malabo yung ating pag-asenso. Ito yung mga bagay na iniisip natin, sometimes ginagawa natin unknowingly. Hindi lang natin nalalaman, no, na ito pala yung nagiging dahilan kung bakit tayo hindi umasenso. So ano-ano ba ang mga bagay nito kaibigan? Number one is that yung palagi natin sinasabi sa ating sarili, no, na iniisip natin na hindi ko ito kaya, I can't do it. Ayan. Siguro may mga experiences kayo dyan na meron nagsabi sa inyo, mga kaibigan, mga kakilala nyo na, uy, subukan mo ang negosyong ito, subukan mo ito. Pero ikaw, para bang ayaw mo, gusto mo man, pero nagdadalawang isip ka kasi nga baka ma-scam ka, ganito, ganyan, ayan, hindi mo kaya, pag na-scam ka, nawala yung ipon mo, hindi mo makakaya, or hindi mo talaga <laughs> kaya ang bagay na yan na gawin, no? Yung iba pa sa atin, sasabihin pa na, wala akong pinag-aralan, hindi ko yan makakaya, ayan, so hindi ko kayang gawin yan, so wag na lang, I can't do it. Yung iba sa atin, I can't do it. Noon kaibigan, naranasan ko na rin yan. Meron nagsabi sa akin, itry mo ang negosyong ito. Ito yung aking Pesonet Cafe. Ang sabi ko, I can't do it. Kasi meron akong tindahan. Paano ko pa ma-manage yung Pesonet Cafe? Eh, tayo lang mag-isa noon, no? Yan, yung partner natin, wala, nag-work sa ibang bansa. So, sinabi ko sa aking sarili, I can't do it. Pero dumating yung talagang panahon kaibigan na I became brave, okay? Naging matapang si Ate JB at sinubukan ko talaga. At hindi naman ako nagkamali sa aking desisyon. Thank you so much, God. Yung aking Pesonet Cafe ngayon, kaibigan, ay running 15 years na siguro. More than 10 years na. Kaya ikaw, kaibigan, pag parati mo sinasabi sa isipan mo na I can't do it, hindi ko ito kaya, talagang hindi asenso ang buhay mo, kaibigan. Hindi mo kasi malalaman, kaibigan, kung aasenso ka or hindi, kung hindi mo ito try. Take the risk, kaibigan, no? Parang sugal naman ang buhay, di ba? Sumugal ka, pero again, yung malaki ang chance na mananalo ka. O, di ba? Huwag ka namang sumugal sa isang bagay na talagang malaki ang chance na matatalo ka. Okay, kung hindi ka sure, pag-aralan mo muna yung isang bagay. Huwag ka agad-agad magsabi sa iyong sarili na hindi ko ito kaya, hindi ko ito kaya, I can't do it. My goodness, kaibigan, subukan mo. Kung wala ka talagang nalalaman sa bagay na gusto mong subukan, eh mag-research ka, mag-study ka muna and then subukan mo. Pag hindi mo kasi sinubukan, kaibigan, wala lang. Hanggang dyan ka na talaga, hindi talaga asenso ang buhay mo. Kaya iwasan ha, huwag mo isipin na hindi mo kaya, hindi ko kaya, huwag kaibigan. Yan talaga ang sisira sa iyong buhay. Hindi ka asenso, no? Pag parati mo sinasabi na hindi ko kaya, huwag na huwag kaibigan. Ngayon mga kaibigan, pangalawang reason na tayo kung bakit mahirap umasenso yung buhay natin, no? Is that yung parati nating sinasabi sa ating sarili na tsaka na lang, bukas na lang. Ilang beses ko na itong narinig mga kaibigan. Meron nga nagko-comment sa aking ibang video, sabi nila, susubukan ko yan kaibigan, Ate JB, sa ano, sa ganito, sa ganyan, sa susunod na taon. Kaibigan, kung kaya mo naman gawin ngayon, why not? Huwag mo nang ipagpabukas pa. <laughs> Parati mo sinasabi, bukas na, bukas, bukas ko na gawin to. Eh, magtatambak, tambak pa yung Tagalog. <laughs> Ewan ko, ang hirap pag Tagalog, no? Bisaya pa kasi yung lingkod kaibigan no taga Cebu. So, magtambak, no? Magtambak? Tambak na ba? <laughs> Basta, dadami na yung kinabukasan kaibigan, no? Tambak na yung mga trabahoin mo, no? Magtambak na talaga pag parati mo sinasabi, oh, bukas na ako magwawalis. Oh, bukas na ako maglalaba. Eh di bukas, marami ka nang gawain. Katulad rin sa pagninegosyo, kaibigan, bukas ko na lang simulan. Eh, why not ngayon? Kung kaya mo naman, if you have the means, meron kang puhunan, why not? Meron kang enough knowledge, why not? Huwag mong ipagpabukas, kaibigan. Hindi natin alam kung bukas anong mangyari, <laughs> di ba? Mas maganda talaga kung kaya mong gawin ngayon, gawin mo na ngayon. Yung time, kaibigan, yung oras, napakahalaga talaga, importante. Hindi na babalik yung oras na mawawala sa atin. Kaya kung kaya mong pasinsuhin ang buhay mo ngayon, gawin mo na. Huwag na tsaka na lang, bukas na lang, huwag ka maging tamad. O, di ba? Dapat huwag mo nang sabihin sa sarili mo na bukas na. Okay, isa ito sa mga dahilan, kaibigan, kung bakit yung iba nating mga kababayan ay hindi umasenso sa buhay kasi parati nila sinasabi, bukas ko na lang itry. Yung iba sa atin, no, nasa harapan na talaga nila, no? Na, bukas ko na lang yung gawin. Eh, ayun, nawala, nakuha na ng iba. Yung project, nasa harapan na, bukas na lang, tsaka na lang, ayan. So, nawala na, iba nang nakakuha ng project. O, di ba? Iba na nakapagsimula ng negosyo, naunahan ka na ng kaibigan mo, ng kapitbahay mo. O, di ba? Kaya ikaw, kaibigan, kung gusto mo umasenso ang buhay, huwag mo nang sabihin na bukas, bukas na lang, tsaka na lang. Kung kaya, again, kung kaya mo ngayon, why not?
Kung kaya mo, you have the means, meron kang puhunan. Why not, kaibigan? Huwag mo na ipagpabukas pa. Baka maunahan ka pa ng kakompetensya mo. Ngayon, mga kaibigan, pangatlong bagay na nagiging dahilan sa iyong hindi pag-asinso ng iyong buhay, kaibigan, is that yung hindi mo alam kung ano talaga yung priority mo. Hindi mo alam kung anong linya mo, anong gusto mong gawin. Yung iba sa atin nalilito pa, no? Confused kung ano talaga ang <laughs> dapat gawin, kung anong gustuhin mo. Kaibigan, mag-focus ka muna sa isang bagay. Yung iba, wala akong time mag-focus sa TJB, busy ako. Meron ka ngang time manood, no? Manood ng mga videos din sa YouTube, oh, di ba? Okay, manood kaibigan, basta ba informative yung panoorin mo. Kagaya ng ginagawa mo ngayon, no? Nanonood kay Ate JB. Kaibigan, no, know your priority. Ano ba talagang priority sa'yo? Ano ba talagang importante para sa'yo? Yun ang gawin mo, dear friends. Kumbaga, for example, halimbawa lang, priority mo na yung family mo, dapat naman lang talaga, priority mo na bigyan sila ng magandang pamumuhay. Well, gawin mo, kaibigan. You should have at least one priority. At least lang kung ano ba talagang gusto mo. Yung iba sa atin palang wala, no? Walang iniisip. Bahala na. Yung inisip lang, bahala na kung ano mangyari sa akin, bahala na. Kaibigan, huwag ganyan. Isulat mo sa papel kung ano bang priority mo. Oh, this year, priority ko talaga na magkaroon ng maliit na tindahan. Isubukan mo. Again, huwag kang magpapabukas ha, kung kaya mo naman ngayon. Talaga kaibigan, pag wala tayong prioridad sa ating buhay, talagang hindi natin alam gawin kung ano talagang maganda, no, para sa atin. Mag-focus muna tayo sa isang bagay, kaibigan. Ako, priority ko talaga ngayon na <laughs> mas palakihin pa yung aking negosyo, no? Kung pwede, alam ko pwede kaibigan, no? Gawin ko ng mini grocery. Ito yung priority ko ngayon kaibigan, no? Kaya I always do my best para po matupad ko yung pangarap. Again kaibigan ha, magkaroon ka ng priority sa iyong buhay. Yung ano ba talagang importante para sa iyo. Huwag kang palipat-lipat, dear friends. Pag palipat-lipat ka, ayan, malaki ang chance na wala talaga mangyayari. Hindi mo <laughs> matatapos yung isa, no? Ayan, mag-choose ka muna kaibigan. Ano bang priority ko ngayon? Priority ko ngayon na yung family ko, pupunta kami, magbabakasyon kami sa isang lugar na ganito, ganyan. So, mag-work ako ng mabuti, mas gaganahan ko pang mag-work, masipagan ko pa, o di ba? It will motivate you, kaibigan, pag mayroon kang priority sa buhay, mayroon kang prioridad, no? Mayroon kang bagay na talagang goal mo na matupad, goal mo na makamit. Okay? Dapat magkaroon ka ng priority, kaibigan, no? Again, gawin natin priority yung ating pamilya. Sila muna, no?
Sila muna, siguro sila muna bago yung ating sarili. Ganyan kasi ko kaibigan, no? Priority ko talaga na bigyan sila ng magandang kinabukasan. Kaya nga, ito, kahit may sakit si Ate JB, talagang nagsisikap ako, nagsisipag ako kaibigan, no? Para mabigyan ko sila ng magandang kinabukasan. Kaya ikaw kaibigan, dapat magkaroon ka ng priority, ha? Makakatulong ito kaibigan. Pag wala kang priority, mahirap talaga. Malaki ang chance na hindi asenso ang buhay mo. Ngayon kaibigan, panghuli na tayo, no? Kung ano ba tong bagay na ito na nagiging hadlang kung bakit hindi umasenso ang buhay natin. Is that yung negatibo yung ating iniisip? Oy, pinanganak akong mahirap. Wala, mamamatay akong mahirap. O ganyan kaibigan, huwag mo namang bigyan ng tuldok yung buhay mo. Yun, wala naman sigurong, hinan, lumabas sa aking pagkabisaya. Sa bagay kaibigan, no, mayroon talagang pinanganak na mga mayayaman, pero kaunti lang sila. Ay, kagaya natin, pinanganak tayo mahirap, huwag naman natin sabihin sa sarili natin na mamamatay tayong mahirap. Hindi naman natin kasalanan kung bakit pinanganak tayo mahirap. Siguro maging kasalanan natin pag mamatay tayong mahirap, eh, wala at wala tayong maiwan na magandang or kayamanan o magandang kinabukasan sa ating pamilya. No? Hindi natin maiwanan na magandang kinabukasan. Kasalanan natin yun mga kaibigan. Kaya huwag mong isipin na, uy, pinanganak ako mahirap, ganito na talaga, mawawala ko sa mundong ito na mahirap. Pag ganyan yung mindset mo kaibigan, talagang hindi ka gaganahan magtrabaho, hindi ka gaganahan magsipag. Kasi bad kasi yung iniisip mo, hindi maganda, mawawalan ka talaga ng gana. Ang dapat mong isipin kaibigan, uy, mahirap ako ngayon. Dapat sa darating na panahon, hindi na ako maghirap. Gawin mong motivation yung at inspirasyon yung mga taong kilala mo na galing sa hirap, umasenso yung buhay, naging mayaman sila, oh. Gawin mo silang inspiration, sabihin mo sa sarili mo, uy, nakaya nga nila, bakit ako hindi? O, di ba? Alisin mo kaibigan yung mindset, yung pag-isip na pinanganak akong mahirap, mamamatay akong mahirap. Huwag ganun kaibigan. Dapat pinanganak akong mahirap, magiging mayaman ako, mabibigyan ko ng magandang kinabukasan yung family ko in the exact time. Matutupad ito. Dapat positibo ang mindset mo kaibigan, ha? Again, pag negatibo yung inaisip natin, hindi talaga tayo asenso. Ayan kaibigan, nasabi ko na po sa inyo, no, yung mga bagay na dapat huwag nating isipin, huwag natin gawin, o ginagawa natin ngayon, dapat tigilan natin ha, para tiyak asenso ang buhay natin. At kaibigan, huwag mo lang kalimutan yung parati ko sinasabi. Hindi mahirap, hindi posible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life, tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB, ha. Asenso tayong lahat, kaibigan, claim it, okay? Thank you so much. God bless.